Tingnan mo tong dalawa na to. Wala talagang ginagawang matino to. Pupunta-punta dito sa bahay, tapos mga istorbo, imbis na matulog ako, yan ang ginagawa, puro email. Pupuntugin ko kaya itong mga ulo tong dalawa na to. Ang sarap pa naman matulog sana kay ang intinit ng panahon, tapos nandito ka sa may loob ng kwarto para makapagpahinga. Hindi ka magpagpahinga kasi dahil dito sa dalawa na to. Naisip ako guys, gagawa tayo ng ano, tatanungin ko tong mga ito kung tingnan natin kung may alam ba talaga sa history ito. Tingnan natin guys. Tingnan mo to guys, tatanungin natin to kung talagang ano to. Busy-busy sa pagka-M L eh. Oh, tingnan mo yung isa. Oh, ang ganun din, oh, ha, di ba? Puro M L. Talikuran pas ng dalawa. Ayan oh. Walang ginawa dito kundi mag-M L lang, pupunta dito sa bahay. Boy kape! Boy!
Oh.
May tanong ako sa'yo.
Tanong, teka lang.
Oo.
Lalaro ako dito eh.
Saglit lang to. Magandang tanong to.
Oh, ayusin mo.
Oo. Ikaw ba may alam sa history?
History?
Oo.
Ako?
Oo.
Tinatanong mo kung may alam ako sa history?
Oo.
Ay, yan ang hindi mo alam.
<laughs> Baka mapasubo ka.
Marami akong alam. Hindi!
Baka mapasubo ka, ha?
Hindi! Sige, magtanong ka!
Okay. Eh, tatanong kita.
<laughs>
Ngayon, o, di ba may alam ka sa history?
Oh.
Sino ang pumatay kay Magellan?
Ah, hindi ako. Oh, huwag mo akong pagbibintangan dyan.
Ha?
Hindi ako ang pumatay kay Magellan. Oh, oo, hindi ako.
Ang pumatay kay Magellan?
Huwag mo akong tatanungin ng ganyan kasi, ay, hindi ko alam.
Eh, sino nga? <laughs> Sino nga? Oh. Wala. Akala, akala ko ma, akala ko magaling ka sa history.
Hindi ko alam, pero pa, magaling ako sa history, pero hindi ako pumatay kay Magellan.
Oh.
Hindi ako pumatay.
Hindi nga. Bak- wala ka talagang alam.
Oo, huwag mo ako pagbibintangan. Wala.
Eh.
Wala akong alam. Hindi ako pumatay kay Magellan.
At, ah, tatanong ko, wala ka talagang alam?
Wala.
Baka alam mo.
Hindi. Baka siya.
Ha?
Tanungin mo siya. Tanungin mo siya.
O ikaw?
Mas lalo hindi ako. Hindi ko alam.
Wala.
Aba, huwag niyo akong damay dyan.
Oh?
Wala. Wala kayo, no? Ang tatalino nyo. Pumatay kay Magellan, hindi ka, hindi ikaw?
Hindi ako. Baka siya.
Uma umamin ka na.
Sino pala? Ano?
Umamin ka na. Tignan mo.
Uma, makumami na kayong dalawa. Walang hiya. Ha?
Ba, di pa ako pinapanganak nun.
Oh.
Pinatay yun.
Pinatay yun? Si Magellan?
Oh.
Pinatay? Si Magellan?
Pinatay. Oh.
Pinanganak na ako.
Umamin ka na.
So hindi ikaw.
Pero hindi ako pumatay sa kanya. Tanungin mo siya!
Hindi. Hindi rin ikaw.
Hindi ko alam, aba. Huwag huwag mo damay dyan.
O, si, ah, sino pala?
Teka lang.
<laughs> Di ba? Ang tatalino nyo.
Baka ikaw!
Ayan. Ha?
Baka ikaw!
Ano po na sa akin?
Oo!
Oo nga. Ang tatalino nyo, ang gagaling yung dalawa. O, mag-M L na lang kayo dyan.
Ay, talaga. Sige, bahala ka dyan.
Mag-M L na lang kayo.
Oo.
<laughs>
Sorry ass D J.